Oh, ito, Han. Pinaghandaan kita ng paborito mong bistek. Kumain ka ng marami.
Napakasweet talaga at maalaga ng asawa ko. Ay, napakaswerte ko talaga sa'yo.
Simpleng bagay lang to na ginagawa ko para sa ating pamilya. Kumusta na nga pala yung pinag-a-applyan mo? Natanggap ka na ba?
Eh, hindi pa nga eh. Pero may tinuro naman sa akin yung barkada ko.
Si Troy? Han, mag-iingat ka. Balita ko mga nagda-drugs daw yung mga yon. Tandaan mo, may anak na tayo.
Oo, alam ko naman yun, Han. Kailangan ko lang talaga ng tulong niya para makapasok na ako sa trabaho.
Magtinda na lang kaya ako. Total, malaki naman daw yung kita sa pagtitinda.
Han, hindi. Magpahinga ka na lang dito at alagaan ang anak natin.
Eh kasi, sayang din yung kikitain. Pandagdag din natin sa mga gastusin dito sa bahay.
Hindi ako papayag. Ako nang bahala. Gagawa ko ng paraan para malaki-laki ang kitain ko. Tutukan mo na lang yung anak natin, okay? I love you.
I love you too. Kumain ka na. Han, nandito na ako. Iniwan ko muna kay tatay si Clyde. Naku, daming tao sa palengke. Gawa ng piyesta. Siya nga pala nakita ko si Tess. Na-promote na pala bilang manager yung asawa niya. Ayun, kumikita na ng malaki. Sa linggong araw, bibili sila ng isang buong lechon. Kailan kaya darating ang swerte natin? Han! Hello? Nasaan yun? Kanina pa ako salita ng salita, wala pala akong kausap. Tignan mo to. Di man lang sinarado yung cabinet. Nagkalat tuloy yung mga gamit. <sighs> Ano to? Nagtitrugs ba si...
Nandito na ako. Oh, ba't mo naman pinapakialaman yung gamit ko?
Ano to?
Wala. Akin na nga yan.
Mark, nagtidrugs ka ba? Mark, kinakausap kita. Gumagamit ka ba?
Hindi akin yan. Kay Troy yan.
Kahit kanino pa yan! Bakit ka nandito sa pamamahay natin?
Ano bang problema mo?
Ikaw! Ikaw ang problema!
Eh bakit ka ba nakikialam?
Bakit ako nakikialam? Asawa mo ako!
Buhay ko to! At gagawin ko kung ano yung gusto ko! Wala namang nangyayaring masama, di ba?
Dear Love, nagbago ang lahat mula ng araw na yon. Ang dating responsable at mabait kong asawa ay biglang naglaho. Huminto na siya sa paghahanap buhay. Tuluyang naging manginginom at batugan. Sinasaktan na din niya ako kapag siya'y bad trip. Ang dati naming tahanan ay naging impyerno na ngang tuluyan.
Ate Fritzy? Nandyan ka ba? Ate?
Oh, Geraldine, bakit? Anong nangyari?
Ate, may pagkain ka ba dyan? Gutom na gutom na ako. Pati yung anak ko di pa kumakain.
Diyos ko, halika, pumasok kayo. Nasaan ba kasi ang asawa mo?
Hindi ko na alam, ate. Mo? Sana nakinig na lang ako kay Papa. Sana hindi na ako sumama sa'yo. Hindi sana kami naghihirap ng anak ko.
Eh di lumayas ka. Eh hindi ko naman pinilit na sumama ka sa akin, di ba? Ikaw ang kusang sumama sa akin. Ikaw ang nagpumulit na bumukod.
Dahil buntis na ako. At pareho nating ginusto to. Pero kung alam ko lang na magiging ganyan ka, hindi sana ikaw ang pinili ko. Sa dami ng lalaking nanligaw sa akin, hindi ko malaman kung bakit ikaw pang naging ama ng anak ko. Sinisira mo ang buhay ng mag-ina mo dahil sa bisyo mo!
Pwede ba? Itigan mo yung bibig mo.
Lumayas ka na!
Sinong pinagmamalaki mo, ha? Sabing tumigil ka eh!
Aray! Mark, ano ba? Nasasaktan ako!
Ay, hayop kang babae ka, ha? Akala mo ba hindi kita papatulan, ha?
Ano ba? Mark! Aray! Ah!
Dito ka sa C R. Ako lang! Ako lang ang masusunod sa pamamahay na to! Naiintindihan mo?
Tama na, Mark! Ano ba?
Mm, hindi! Ilulublob kita sa inidoro para magtanda ka! Mm, ako! Ako ang hari sa pamamahay na to, ha? Naiintindihan mo? Sagot! Patahimikin mo din yung anak mo, ha? Ang ingay niyo! Bagay!
Cheers! Alam mo pare, ang sarap talaga kapag may pulutan tayong bangus, no?
Hmm. Tama ka dyan, pare. Eh, buti na lang at nagdala ka ng pulutan natin. Dahil natutuliro na ako sa bunganga ng, ng babae. Sarap sabakin eh.
Eh bakit kasi hindi mo na lang hiwalayan yung misis mo? Ay, sa bagay, wala kang katsuktsakan tuwing malamig ang gabi. <laughs>
Napakaingay naman ng anak mo! Patigilin mo nga yan, pare!
Oo. Oh, sige. Hoy, hoy.
Ba- bakit?
Yung anak mo ah. Patahimikin mo nga yan. Kung ayaw mo, buhusan ko yan.
Takot na takot yung misis mo!
Dapat lang.
Ay, pre.
Oh.
May dala ako.
Itita na ba? <laughs>
Tamang-tama! May pool at lighter ako! Simulan na natin to!
Alright.
Ang sexy talaga ng asawa mo.
Mmm, bango. Ako mauna, ah.
Hoy, anong ikaw? Ako na muna!
Oy, oy. <laughs> Mag-enjoy lang tayo ngayong gabi. Na parang asong nauulol. <laughs>
Uh, anong ginagawa niyo rito? Mark, ano to?
Eh, edi, para sa amin.
Pulutan na!
<laughs> Oh, sige, hawakan niyo na. <laughs>
Bitawan niyo ako! Ano ba?
Naman!
Mark, ano tong ginagawa mo?
Enjoy mo lang!
Asawa mo ako!
Huwag ka nang manlaban. I-enjoy mo na lang! <laughs>
Ang ingay mo! Ha? <laughs>
Dear Love, ni sa hinagap ko ay hindi ko akalaing mararanasan ko ang kababuyang ginawa sa akin ng mismo kong kabiyak. Wala akong magawa habang hinahayaan niya akong pagpasapasahan. <laughs> Wala silang awa. Wala nang tumakbo sa aking isipan ng mga oras na yon, kundi sana <laughs> matapos na ang bangungot na to. Kaya nang makatakas ako sa mga demonyong yon, tumakbo at humingi ako agad ng saklolo sa mga kapitbahay. At doon nga dinakip ng mga pulis si Mark. Ganun na din ang kanyang mga tropa.
Hayop kang lalaki ka! Binaboy mo ang anak ka!
Pa- Papa! Geraldine!
Huwag na wag mo akong tatawaging papa. Dahil hindi kita anak. At wala akong manugang na katulad mo!
W- wala akong kasalanan dito! B- binubulungan nila ako!
Mapapatay kitang demonyo ka! Mas masahol ka pa kay Satanas!
G- Geraldine! Han! Maniwala ka sa akin. Kausapin mo sila. Sabihin mo, inuutusan lang ako ng yung maliliit na boses sa ulo ko. Pakawalan niyo ako dito. Magbabago na ako. Ayoko rito.
Kahit alugagin mo pa ang ulo mo at iuntog sa pader, hindi na nito mababago ang mga bagay na nagawa mo na.
Hindi! Hindi. Wala, wala akong kasalanan, Geraldine.
Manatili ka dyan! At baka ako pang makapatay sa'yo!
Pakawalan niyo ako rito! Hindi ako bagay dito! Geraldine! Akala ko ba, akala ko ba mahal mo ako? Hayaan mo na ba ako dito, ha? Huwag mo akong, huwag mo akong hayaan mabulok dito, Geraldine. Ano ba? Tulungan niyo ako!
Tumigil ka na! Dahil higit pa riyan ang kalbaryong ibinigay mo sa anak ko! Sisiguraduhin ko mapabulok ka sa bilangguan!
Dear Love, salamat sa tulong ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa akin. Lalo't higit sa aking papa, na walang sawang umalalay sa akin. Nakulong si Mark, ganun na din ang kanyang mga kaibigan sa tulong ng mga responsableng otoridad. Kasalukuyan akong sumasailalim sa psychotherapy para kayanin pa rin mamuhay ng normal. Isinusumpa ko ang droga. Sa lahat ng nakarinig ng kwento ng aking buhay, magsilbi sana itong leksyon para hindi maulit pa ang kaparehong kwento. Tandaan, magsisi man sa huli, wala nang mangyayari.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>